Pwede ba malaman ano lahat yung parang pagka sinasa pag sinasaktan si papa mo, ano lahat ang ginagawa kay mama mo?
Minsan po, sus uh, susuntukin po minsan. Yung tinatakot po si mama.
Oo. Sinun si pero nasuntok na?
Minsan po, nasusuntok po si mama.
Ah, minsan nasusuntok.
Opo.
Ano yung pakiramdam mo pag nasusuntok at nasusuga, nasasaktan si mama?
Umiiyak po.
Hmm. Ba't umiinit yung ulo ng mama mo?
Pagka wala pong pera.
Pag walang pera.
Opo.
Anong ginagawa mo minsan pag mainit yung ulo ng mama mo?
Minsan po, naghahanap po ang pang ano, yung pampera po, kahit po eh, twenty pesos. Hahanapan ko po yun. Para hindi magalit po.
Paano ka, paano ka naghahanap ng pera?
Yung nag-ano po ba, yung kumukuha po ng mga damo-damo, yung papakain po sa baboy. Yun po. Binibigyan po minsan kami twenty pesos, fifty, gano'n po.
Ah, may nag-uutos sa'yo, maghahanap ka ng mga pangkain ng baboy.
Opo, yung mga damo.
Hmm. Anong naitutulong mo kay mama at papa mo dyan? Kasi panganay ka.
Ano po, minsan po ako po nagsasaing, minsan po dyan na po sila. Sasaing po, saka giigib po. Para po ma...
Marunong ka na magsaing?
Opo.
Totoo.
Opo.
Nakakapagsaing ka na? Ah.
Tagal na po. Ano po, ilang po lang po yata ako na meron pa po akong six po.
Hmm.
Nagsasaing na po ako.
Oo. Ngayon, linuluto na ni mama mo, nagluluto siya ng pansit.
Pansit po.
Anong pansit?
Opo. Yung bihon po.
Bihon. Ah, wala namang may birthday.
Wala po. Ulam lang po.
Ulam.
Opo.
Okay lang ba kaming bumaba dyan? Makamusta kayo?
Ah, uh, <laughs> tatanong ko po.
Umuulan kasi.
Hmm. Tatang... May nadaanan ho kami dito ka TechRam. Galing ho kaming taas nito sa bundok. Pauwi na ho kami. Ang lakas ho ng ulan. Nakita lang ho namin itong mga bata.
Madumi pa daw po eh.
Ha?
Hindi po nalinis.
Baka okay lang. Wala namang problema yung dumi. Ang mahalaga makilala ko kayo.
Sige po.
Okay lang? Baba kami?
Opo.
Okay lang kaming makikape. Kasi ang lamig eh.
Opo.
Makikikape tayo.
Teka lang. Malamig eh.
Kumustahin ho natin yung mga bata.
Nakagitna lang.
Si manager. Pakita mo si manager. Ikaw.
Ayan ang manager namin. <laughs>
Magandang hapon po. Ah, ano na ba? Tanghali? O hapon.
Hapon na nga.
Pwede ho kami makikape, Nay? Uh, Kuya, okay lang lagay ko tong mic. Mabait tong anak niyo eh. Lumapit sa amin. Pangalan ni Kuya John, John Ray, di ba?
Opo.
Ilan taon ka na?
Eleven po.
Eleven.
Opo.
Dumi pa po ang bahay.
Nay, magandang hapon.
Po.
Kumusta po kayo?
Okey lang po.
Hmm. Parang di naman. Ulitin ko na lang. Nay, kumusta po? Pwede ho kami makikape?
Wala pong pambili pa eh.
Ha?
Wala pa po daw pambili.
Wala daw silang pambili. Eh baka pwede ho tayo magbenta muna ng basahan para makapagkape ho kami.
Utang pa po yan eh. <laughs>
Ah.
Ha?
Utang po.
Utang pa po yan, pambibi pa pabayad, pampabayaran pa po.
Utang. Eh baka pwede ho kaming pumasok kasi si manager mababasa po.
Sige po.
Ay, hello. Ang pangalan mo, kuya? Ha? Dustin? Jasper, ilan taon ka na?
Mama, ilan ba yan? Lima? Lima daw po. Five.
Five, five ka pa lang, Jasper? Nag-aaral ka din, di ba? Oo, kasi naka-uniform ano siya. Ah, ito yung linuluto. Kakain na pala tayo. Pwede ba kami makikain?
Opo.
Hmm, okay. Hmm. Pero sa tingin ko, mabait na bata si Danray. Mabait ka ba na bata?
Medyo lang ba? <laughs>
Medyo. Ba't medyo lang? Si sige na eh, baka kakain na po kayo. Pwede ko kaming makikain din? Okay lang po. Sige na po, kain na tayo. Baka gutom na ho yung mga bata. Ah, uh, Kuya Bobby, kuha ka ng bigas at saka ano, yung groceries natin. O Kuya August. May dala po kaming ano, para sa'yo, Kuya John Ray. Sa mga kapatid mo, no? Bigas at saka yung groceries. Sabi mo kasi naubusan kayo ng bigas.
Opo, minsan po eh. Yeah, opo.
Minsan. Pero sa sa itsura naman ni nanay, parang di naman kayo naubusan ng bigas. <laughs> Joke lang naman. Nasaan yung linuluto ni mama mo? Pwedeng, Nay, pwedeng makita? Yung, nagluluto daw po kayong pansit. Sino pong may birthday?
Wala po.
Wala po, yun lang pong ulam.
Ah, tara Nay, kain na tayo.
Sige po.
Mahiyain yata si mama mo.
Opo.
Hmm. Si nanay, hindi makababa sa ano. Dito na lang, Kuya Bobby, doon sa taas, baka mabasa dyan.
Mama, paalisin mo sila, Mak Yami.
Ay, hindi dito, Kuya Bobby. O kaya dito.
Yami, bilis.
Baka kasi, yan.
Hmm. Ay!
Mhm, Kuya Bobby naman.
Mm. Mm, maraming ulam yan. Mga dilata, noodles.
Ah.
Salamat po.
Naubusan kami ng kahon kaya pinlastic na lang ho namin. Nay, nakikiano po kami, kain ho kami.
Po. Yan.
Siyempre binigyan namin kayong mga tuna, corned beef, kami pansit naman. Huwag na ho kayong mahiya. Ka makikikain lang ho kami.
<laughs>
Ah, ano po ba yung ano nyo?
Hindi pa ako kumikibo si manager.
Ayun po.
Ha?
Kalat pa.
Okay lang po. Madami po ba yung kanin natin dyan? Nasaan po yung kanin natin?
Ito po.
Ayan po pala. Ang ganda ho ng kanin.
Bigay lang po yan ng mayor eh, <laughs> sa mga estudyante.
Oo. Kanina namimigay ho siyang bigas. Kanina ho ba yun?
Hindi po. Pagka mga estudyante po rito, buwan-buwan po may binibigay siyang bigas.
Oh, ang galing ng ating... So, itong bigas, pwede ho naming balik na lang, kunin na lang namin ulit.
Ay, po mahal.
Hindi, sabi niyo may bigas ho kayo.
Yung, yung daycare ko po, nabigyan po nung nakaraan.
Ilang kilo po yung bigas niyo ngayon?
Ano na lang ho yun, twenty na lang po ata. Kasi nabawasan na po yun.
twenty kilos.
Pinambayad po sa ut-, tayo ng utang na bigas.
Ah, oh, madami pa pala. Ibalik mo to, Kuya Bobby. Oh. Hindi, biro lang po. Sa inyo to eh, Kuya John Ray eh. Ah.
Ano sana?
Sige po, kain na po kayo. Kami, nagbibiro lang po ako, kumain na po kami. Kaya mo ba yan? Saan? Saan ko dadalhin?
Ay, dito, huwag dyan, dyan na lang po. Tinayo ko lang.
Ah, dito. Lagay natin dito. Oh. Ayan. Ah, kumustahin ko lang si nanay. Okay lang, Kuya John Ray. Nay, lagay ko lang yung mic. Pangalan, ay. Anong pangalan niyo, Nay?
Rosa po.
Ilan taon na po kayo?
thirty.
thirteen. Ba't parang napakamahiyain ni mama mo? Kumusta po yung buhay dito? Ate na lang ho pala. Bata pa si mama eh.
Mahirap po.
Kumusta po yung buhay niyo dito, ate?
Mahirap po.
Hmm, gaano po kahirap?
Eh, <laughs> bahay nga po, di kami makapagpagawa eh.
Hmm. Okay naman po siya.
Sira na rin po yung bubong. <laughs>
Naiyak si mama. Ba't po kayo naiyak?
Hala.
Pwede pong pakilala niyo sa amin yung mga, mga anak po niyo?
Opo.
Si John Ray, eleven.
Five po, si Jasper.
Jasper, five.
Si Jared Maxwell po, tatlong taon.
Jaren Maxwell, tatlong taon.
Tatlong taon po.
Yung pong babae, bunso.
Si Rhea May po, isang taon po mahigit, isa't kalahati.
Rhea May. R- Rhea May o Rhea May?
Rhea May po.
Rhea May, tatlong taon po siya.
Isang taon pa lang po yun.
Isang taon. Nasaan po yung asawa niyo?
Nandun po, nag-araw po.
Mm, yung pong pag-uling.
Nag-ano po siya yung pinag, ano po, pinagtabon po ng ulingin.
Mm. Di ba po, pinagbabawal ng ating mayor yung pag-uuling. Ano po bang ginagawa?
Mm.
Bakit? Pinagbabawal ni mayor yan na.
Wala pong ibang hanap buhay eh.
Ilang taon na kayo nag-asawa?
Sixteen po.
sixty? Kabata pala nag-asawa si mama. Ba't po kayo nag-asawa kagad?
Wala pong, wala po kasi kaming mga magulang na. Tapos, pinalayas po ako nung tiyahin ko.
Ah, sorry po. Hmm.
Wala po akong ibang makapita kaya nag-asawa na lang po.
Ah. Sorry po. Nagkasakit po ba sila?
Yung tatay ko po nagkasakit po, tapos yung nanay ko po sa panganak po ng bunso namin.
Hmm. Parang ang lalim po ng problema niyo. Ba't po kayo naiyak?
Wala po, masaya po ako kasi nandito po kayo.
Ha?
Masaya po kami kasi nandito po kayo.
Na. Kilala niyo po, kilala niyo po ba kami?
Bigyan kami ng tulong. <laughs> Hindi po.
John Ray, ano yan nasa paa mo?
Kulog po.
Ang dami oh. Totoo ba nasa pal- sa palaka daw nakuha yan?
Opo.
Ano bang ginawa mo sa palaka?
Huhuli po.
Ah, naiiyan ka. Ang dami oh.
Yun po yung pinakamalaki.
Iyan mo kuya. Hmm. Gusto mo tanggalin ko?
May ugat na yan.
Ha?
Nagkakaugat yan.
Gusto mo tanggalin ko? Gutom na yung yata sila. Pakainin niyo muna sila, Nay.
Si
Sige po, okay lang. John Ray, kumusta si mama at papa mo?
Ayos lang po.
Madalas ba sila mag-away?
Opo.
Hmm. Sa tingin mo ano yung pinag-aawayan nila? Ayun o, gustong gusto ni ate ah. Masarap? Masarap po.
Ah.
Kumusta po yung mga anak niyo? Ate?
Okey lang naman din po. Ay, huwag mong agawan.
Masarap ang luto ni mama mo?
Opo.
Hmm.
Uy, Jasper, nandiyan ka kumain. Dari, kunin mo nga yung inuminan. Lagyan mo. Lagyan mo.
Okay, balik na ako sa tanong ko kanina, okay lang?
Ah.
Okay, sabi mo, may pinag-aawayan si mama.
Ah.
Ano yung sa tingin mong pinag-aawayan nila lagi?
Pagka po lasing po si Papa.
Ah, nainom siya lagi.
Apo.
Okay. Ayaw mo yun, yung naglalasing si papa mo?
Ayaw po.
Hmm, ba't ayaw mo naglalasing si papa mo?
Minsan po, sugat si Mama po minsan.
Ha?
Nasusugatan po si Mama.
Ah. Ibig sabihin, hindi lang away yung bibig. Meron ding nasasaktan si mama mo.
Apo.
Gaya ng?
Minsan po, hinihiwa niya po yung blade ng kamay niya.
Ah! Hinihiwa yung blade, hinihiwa sa blade si mama mo?
Hindi po, siya po. Sarili niya, hinihiwa niya.
Bakit?
Ewan ko po. Minsan po, pagka po nag-aaway na po sila, tumuno po ako doon sa bintana, dumadaan po. Para po makahinging ano, tulong po doon sa kapitbahay dyan.
Tum- Okay, nag-aaway si mama mo, tatalon ka sa bintana para makahingi ng tulong sa kapitbahay.
Apo.
Ay, nako. Nay, ba't ho kayo naghihiwa?
Wala po, tinatakot ko lang po yung asawa ko.
Na magpapakamatay kayo? Ano po yun? Bawal ho yun. Nakikita ng mga bata.
Makmak, tayo ka.
Ano pa, ano pa Kuya John Ray, sa tingin mo pinag-aawayan nila?
Para malaman ni mama mo ano yung dapat nilang baguhin.
Hindi umiilaw na. Minsan po sa pera.
Sa pera.
Opo.
Mm.
Kapo mainay, alam mo bang sigarilyo si Papa? Gagalit po kay Mama.
Okay, sa bisyo pala. Upo ka muna para makita tayo. Nag- nagagalit si papa mo pagka walang pambisyo pala.
Opo.
Sige, ano pa yung lasing, may bisyo, ano pa?
Yun lang.
Yun lang yung dalawa. Pagka walang panigarilyo at lasing si papa mo, doon niya nasasaktan si mama mo. Pwede ba malaman ano lahat yung parang pagka sinasa- pag sinasaktan si papa mo, ano lahat ang ginagawa kay mama mo?
Minsan po, sus uh, tinat susuntukin po minsan. Yung tinatakot po si Mama.
Ah, sino, si, pero nasuntok na?
Minsan po, nasusuntok po si Mama.
Ah, minsan nasusuntok.
Opo.
Ano yung pakiramdam mo pag nasusuntok at nasusuga, nasasaktan si mama?
Umiiyak po.
Hmm. Sinasabi mo kay papa mo, pa, huwag mo saktan si mama. Sinasabi mo ganon?
Di po, di po madadamay pa po ako dun sa away nila pagka po namakialam po ako.
Ah, pwede ka madamay.
Opo.
Hindi po siya tunay na hindi po yun yung tunay niyang papa.
Ah,
Pangalawang asawa ko po yun.
nasaan ang papa mo?
Nasa Maynila po papa niya.
Alam mo ba yon?
Opo.
Hindi mo pala tunay na papa yon.
Opo.
Nasaan ang papa mo?
Sa Maynila po.
Hmm. Gusto mo ba siya makita?
Gusto po.
Kailan yung huling nakita mo si papa mo?
Yung tum nagtumawag po si Mama kay Papa.
Kailan?
Yung, sa, kailan ba yung Mama?
Tagal na yun.
Matagal na po yun eh.
Ah, ayaw mo, kung, kung papipiliin ka, gusto mo ba makasama si papa mo? Bakit? Ba't ayaw mo makasama si papa?
Eh yung mga kapatid ko po kasi eh, naalala ko po eh, kaya po ayaw sumama sa totoo ko pong Papa eh.
Ah, paano inaalala mo ba sa mga kapatid mo?
Yung pong puro sinasabi niya po minsan, tawag po niya, mama at papa, at yan dahil pagka po umi minsan po pagka iniiwanan ko po, bibi eh, bibili po ako, umiiyak po siya.
Sino?
Si yung bunso po kong pati, kapatid.
Ah, yung bunso.
Baba, opo, yung babae po.
Hmm. Pero nami-miss mo si papa mo?
Opo.
Hmm.
Hulog ka, hulog.
Papaano kung kunin ka niya isang araw?
Hindi po ako sasama.
Bakit? Ba't di ka sasama?
Hindi ko na po makakamusta yung mga kapatid ko po nun.
Ah, gusto mo talaga silang kasama?
Opo.
Mahal mo yung mga kapatid mo?
Opo.
Ang galing, ah. Ayaw mo silang mahiwalay sa'yo.